Wala kang pananampalataya, hindi ka makakaraos sa iyong problema. Pag wala kang pananampalataya, malungkot ka, depressed ka. Tandaan niyo po, with faith, you will have hope. And with hope, you will have life. Nag-uumpisa ang pag-asa sa pananampalataya sa Diyos. Isa po yang kayamanan na kailangan din nating pasalamatan sa Diyos. Sino bang nagsabi na mahirap tayo? Sino bang nagsabi na kawawa ka? Wala. Ikaw lang sa iyong pag-iisip, sa iyong paniniwala. Tigilan mo na sabihin at paniwalaan na mahirap ka, na kawawa ka. At mag-umpisa ngayon, ito ang iyong panghawakan. You are blessed. Pinagpala ka. Tinanim ng Diyos sa iyo ang kanyang kaharian. Pasalamatan mo ito, huwag mong sayangin.